Ito ng ganito madali. Habulin nga sana ng M M D.
Masasabi mo sa sobrang mainit ngayon?
Oh. Eh wala, wala na tayong magagawa. Tag-init na ngayon eh.
Oo.
Tag-init pa eh. Kaya kailangan maligo ng maligo ng maligo. Hanggang na matudas.
Maligo. Ah, wag naman.
<laughs>
So anong sa mga kapwa driver, ano yung sasabihin mo?
Talagang, ay wala. Puro kailangan, puro pahinga, tubig, kain, pahinga, kain, tubig. Pag walang tubig, nganga na naman. Tanginang yan.
Sa mga kapwa ba driver natin, ano ba yung sasabihin mo?
Ay kaya nga, pahinga, tubig, kain.
Pahinga.
Oh, yun lang. Huwag naman yung sobra pahinga.
Meron pa. May nakakalimutan pa.
Wala.
Mag-ingat sa daan.
Ay, sa daan, kahit anong ingat mo sa daan, kung talagang para sa'yo yung mangyayari, wala ka nang magagawa.
Yun.
Kasi kung yung nakaupo nga lang eh, biglang nadidisgrasya, nakaupo lang, eh, yung pa tayo sa kalsada.
Ganun ba yun? Hmm.
Ang maganda, sana naman, wala man, walang madali.
Ah, ganun pala yun.
Yun ang maganda. Oh.
Kunting ingat. Hindi rin.
Yun na nga ang sabi mo, kunting ingat.
Yun na yun. Oo.
Ay, yung mga kasabayan mo na kasalubong hindi nag-iingat, paano ka?
Mag-ingat din sila. <laughs>
<laughs> Malabo yun, bara-bara na nga sa kalsada eh.
Di ba? Mag-ingat din sila para ikaw mag-ingat din. Para walang may mangyaring masama.
Oo, masama. Oh, ang kaso nga, ikaw nag-ingat, yun hindi, bara-bara, di, wala pa rin. Wala tayong masabi sa mga lintik na yan na hindi ko maintindihan, bakit hindi sila marunong magminor? Eh, sa araw-araw na tingin ko, ha, pag ikaw nag-drive, nakita mo may intersection, magminor ka.
Bakit kaya? Hmm.
Pag nakita mo na akmang didiretso, mamrino ka.
Hmm.
Eh dito, pag nakikita mo, akmang tatawid, papaspasan ng isa.
<laughs> Ang tawag doon, kaskasero.
Oh, di ano na. Hindi.
Ano?
Gago.
<laughs>
<laughs> Ilang beses tinumbok nga ako dyan, no, kung nahawakan ko lang talaga yung binili kong ano, ah, ano yun, lumi.
Oh.
Ibabato ko talaga sa kanya. Galing siya sa Alabang papunta sa atin. Tumawid ako, nasa gitna na ako. Tumigil ako. Ang puta nga ma. Tinumbok talaga ako. Dire-diretso ko. Tapos pininana ko gumanyan. Eh nakita ng traffic enforcer na kaila, kaibigan ni Iping dito.
Oh.
Sabi sa akin, ano, ano habulin ko? Ina, inabot ka ba? Sabi ko hindi naman. Pero inakma ko nang ibabato ko sa kanya yung ano, ang binili kong lumi.
Kasi, tumbok talaga. Pag tumbok na gano'n, pag ginanyan, eh, liniko bigla. Sabi ko, minura ko. Gigay ko, pinakyo ko. Wala. Tumawa pa ang lintik.
Bad yun, bad.
Eh, tumawa pa nga eh.
Pinakyo.
Di good. Ikaw talaga.
<laughs>
<laughs> Eh, tumawa eh. Kung bad yun, kung nadiskarga ko, hindi na yun tatawa. Bad yun. <laughs> Ikaw talaga.
Bad pala yun.
Good! Tumawa eh.
<laughs>
<laughs> Lumingon pa. Like, punyeta talaga na buhay to.
Ah.
Oh. Ganito lang, ganito, madalas. Habulin nga sana ng M M D. Sabi ko, wag na, di man ako inabot. Ay, kala ko kasi inabot kasi pumaling yung kamay mo.
Ah, sige, sige.
Sabi ko, kung nahawakan ko talaga yung... Kasi nasa kaliwa kasi yung... Nasa kaliwa kasi yung ano eh.
Oh, mapasero na tayo. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye!